Hello everyone! Welcome back to our channel and another video na naman po tayo for today. And for today's video po ay magpaparami po tayo ng orkids. Kasi po yung orkids ko dito ay ano na po siya, marami na siyang ililipat na kailangan ng ilipat. So naisipan ko po ngayon na ano na po sila, ikat na sila at paano na po, lagyan ko na sila ng bunot para yung ugat nila ay dumikit na dun sa ating paglalagyan. Ayan. And ayan guys, kuha na tayo ng ating orkids na ipopropa today. And ayan guys, meron ako ditong orkids na tinanggal ko dun sa aking mother plant. Ayan po yung sinasabi ko sa inyo na kailangan na siyang ilipat kasi tingnan nyo naman yung kanyang aerial roots ay sobrang hahaba na po. Ayan. Pwede na natin yan ikat dito. At tapos dito po and dito. Ayan. Basta yung kanyang, yung ganito niya ay ano natin, dapat make sure natin na may ugat para yung paglagay natin doon sa ating paglalagyan ay dumikit po siya. And ayan guys, simulan na natin siyang ikat. And ayan guys, ikat na po natin yung ating orkids. Ayan po siya. And ayan nga guys, nakat ko na yung orkids natin na ipopropa. Ayan po sila. Ang dami nating nakat. Ayan siya. Tapos guys, ang aking paglalagyan sa kanila ay bunot po. Meron ako ditong bunot. Ayan. Ganito lang po yung aking gagawin.
Ayan siya. Yung orkids, tapos ito po yung bunot. Igagayan ko lang po siya. Ayan, ganyan. Iiipit ko lang po siya or ididikit. Pwede rin pong idikit lang. Tapos, lalagyan ko po siya ng tali para hindi mahulog yung ating orkids dito sa bunot. Ayan, ito po yung aking gagamiting pantali kasi mas mabilis po siyang gamitin. Hindi na tayo mahihirapan. Hinihikit lang po siya. Ayan, ganyan lang. Pwede rin naman pong straw ang inyong itali or kung ano po yung available sa inyong pantali. Ayan, ganyan lang po yung aking gagawin sa kanya. And ito guys, dalawa yung ilalagay ko sa kanya kasi po medyo maliit naman ito kaya pagdadalawahin ko yung aking ilalagay. Ayan siya.
And ayan guys, natapos na nating lagyan ng bunot ang ating orkids. Ayan po sila. And ayan siya guys. 3 weeks lang po ay yung ugat nila ay dikit na po yan dyan sa ating pinaglagyan na bunot. Ayan siya. Meron din ako ditong orkids na nakasabit. Ayan po siya. Yung mga orkids po na dyan na nakalagay ay ipinaratong ko lang po yan. Ayan. Tingnan nyo naman, ang hahaba na po nila at ang lago na. Hindi ko na nga po sila dyan guys na ano, na naiayos. Basta ko na lang sila ipinatong yung orkids dyan sa pot na yan. Kaya tingnan nyo naman, halos dikit-dikit na po sila. And guys, ang orkids po pala ay nabubuhay sila kahit idikit nyo lang sa puno. Ayan siya. Itong orkids pong ito, wala ako sa kanyang nilagay na kahit na bunot or kung ano man. Idinikit ko lang po talaga siya dyan sa puno. Ayan, buhay na buhay na po siya. Ayan. Hindi ko po siya nilagyan ng bunot. Basta ko na lang po siya dyan idinikit. Ayan. Success po yung ating paglagay ng orkids sa puno. Halos lahat po sila ay mga nakadikit na. Kapit na po talaga yung kanilang ugat. And ayan guys, dyan nag-e-end ang ating vlog for today. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel ay pasubscribe and pa-click ng notification button para lagi kang updated sa aking mga video. At kung hindi mo pa po nanonood ang aking mga video, yan po ay available sa aking YouTube channel.